Welcome sa TONGS TV. Manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
So yun, magandang araw mga katongs. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Andito nga po kami sa Tumana ngayon, ano? Ayan, nagbabaklas na nga po kami ng balag. Talagang hindi na pala pwede talaga ano, gamitin tong balag. Bagyang kwan lang, mga gapok na, natutumba na. Ayan, kaya tinanggal na ho namin. Yun nga lang ho, talagang matrabaho tong pagtatanggal ng balag. Pero kailangan. Ayan na po mga katongs, minute na.
Yan yung tinatanggal namin, no. Nakaalambre kasi yung taas. So kailangan nating hawiin yung pinagtalian ng leteng. Kung nylon lang to, ginhawa. Putol na lang kami ng putol. Tapos yan, tinatabas ko na yung baging yung puno. Para pagka hinila, wala na sumasabit. Tatlo nga po pala kami nila bato rito. Nagtatanggal. Tapos bukas, dadagdag tayo ng tao. Medyo magtatagal pagka hindi tayo nagdagdag. Kaluwang ho kasi nga, no. Matagal eh. Tapos paghahakot lang ng pinagbagingan na yan, kailangan kapag ihahakutin sa isang tabi yung mga pinagbagingan na yan, pati pinag-anuhan ng kamatis. Kasi may kanyan, may mga nylon papalupot sa roto pagka hindi tinanggal yan. Oops. Yun. Wala na, gapok na talaga yung ano nito, yung balag. Hindi na pwede. Yung iba nakadoble na lang. Ayan o.
Tama po ito. Ito.
So yun mga katongs. At kanina nga po kumain kami ng tanghalian dito. Tapos ayan, kuha naman po kami dito, no. Merienda, tanghalian, yan. Maraming salamat po kay tita ni Sir Adrian. So ayan oh. <laughs> Kinain pa nila bato yung tira, merienda. So alas 4 na, maya maya uwi na rin kami. Medyo maluwang naman na yung natanggalan natin. Bukas maaga kami, tapos magsasampa uli ako para maagad yung mga hakutin na kahoy, tapos yung mga baging maipon. Sana pahakot na lang namin sa karton yung mga baging papunta ron sa mababa. Para kasi delikado magsunog dito eh. Tuyo yung damo eh. So hakutin na lang, pahakot ko na lang doon sa mababa ron, doon itatambak. O kaya doon baka kunin ng mga nag-uuling. Maluwang na rin po yung natanggalan namin na yan. Nabunot yung kwan eh, yung linggaw ni Greg na ginagamit. Kaya yan, huminto na kami. Bukas magdadala ako.
Mabilis lang po, kaya lang eh, wala kaming dalang panabas, yung pankarit. So nung nanghiram ako doon, nabunot. Kaya ayan lang, bali maluwang na rin. So bukas baka matapos-tapos yan. Kasi si Miko, si Bato, ay yung pinag-anuhan ng kamatis yung tinatanggal ano. Eh yung kamatis hanggang dun lang po yan, sa kulang sa kalahati. Kaya pagkayari nun, eh dun na kami lahat sa pinagbalagan ng sitaw. So ayan, kasama ko nga pala si Greg ano. Bali sila Greg, uuwi lang ano, nung bago magpasko. Kaya ayan, sinama ko rito. Bali binabayaran naman sila ng araw dito. At ikukan na lang po sa gastos yun ano, isasama. Luwang na ito. Yung nalinis po namin ito, baka kalahati na ng tumana nung tinatamnan ko dati ito sa Gapan. Baka yung tumana ro pagtatluhin mo, ganun kaluwang. Maganda naman po yan para marami tayong maitanim. So ayan, hindi ako magano makapag-vlog kanina dahil may nagbibidyo dito sa tabi. May video pala dito sa tabi. Kaya makaka-copyright tayo. So in-update ko na lang kayo. Tapos uwi na rin kami. Ayan, hinatid lang nila Greg yung mga gamit doon sa bahay ni Tita. Tita Conching. Yan. So tapos ayun, unti-unting ayusin na lang kubo. Maglalagay ng mga upuan, lamesa, and then lutuan. Maganda naman kasi may lock concrete yan. <laughs> Dito na ako ano yung ano eh.
Ha?
Mabili ko ng dalawang linggaw.
Ay, kala ko.
Na nahugot ko yung linggaw na isa na wala. Yung hiniram mo namin <laughs> doon.
Oh. Bibili ulit tayo ng
Mabili ko ng dalawa para tatlo ho yung magtatastas. Ah.
Wala naman ang kukunin.
Wala. Pinasok ko na yung alambre.
Sana pala yung inuminan, di na lang.
Ayun, ayun. Iniwan ko na.
Hindi yung isa.
Ayun, jar.
Oo.
Daanan ko na lang bukas. Eh. Ito, nahugot.
Ay, nawala yung...
<laughs> Nahugot. Nahanap mo, di makita eh.
Hayaan mo na.
Pagka ano, makita yun. Maano lang ho eh, isa lang yung nagtatastas eh. Sige ano, bukas na lang.
Ay, wala akong bibili kayo ng ano.
Kami na lang bibili.
Kayo na lang bumili kasi wala akong mauutusan.
Doon na lang sige. Ah, sige po, ikuha na lang ko sa'yo.
Kasi nga yung driver kong ano yun, nilagnat.
<laughs> Nilag na. Tama na, Iwan.
Kayo yung mga ano yun.
Dadaan ba natin gulak? Ha? Hello mga katongs, ayan, nakauwi na nga po kami. Hindi, maganda yan. Sumama yung pakiramdam ko po. At kaya nagaya ako kagad, ano, alas 4:30 yun, umuwi na kami. Para akong lalagnatin. Huwag sanang tumuloy. <laughs> So ayan, pipitas pa pala kami bukas bago siguro kami pumitas. Ay, bago kami pumunta ron, pipitas muna kami. Saglit lang naman yun, din dadaling ko na. Dadaan ko na sa bayan. Tapos, diretso nga kami doon sa palengke pala kasi bibili ko ng karet, yung lingkaw. Kailangan mga tatlo yung nagtatanggal ng baging para mabilis. So yung iba magsasalansan na ng mga tinanggal na baging para maagad. Tapos maghahakot ng mga poste. So nagsample na nga po kami humakot doon. Medyo madami talaga. Kakapraso pala yung kinuha na namin. <laughs> Tambak na yung kawayan doon. So ayan. At kape tayo mga katong. Kape tinapay.
Mama, ipakiram mo para akong makon. Para lalagnatin, huwag sana tumuloy. Ganda yung latag ng lupa pagka natanggal lahat po yung balag na makita niyo po. Ang lawak. Sa hektarya po mahigit yun. Sana eh gumanda yung mga tanim. Pero maganda yung lupa. Sabi ko nga yun, pagka nasalang kasi yun, na-stable, tapos naroto. Ganda ng kanyon. Ganda ng ipatag yun. Tapos maganda na igayak yung kanal para sa pagpapatubig, eh, madali. So ayan, maraming salamat po kay Tita Conching. So talagang napakakon ni Tita. <laughs> Babad kami dun sa merienda at pagkain. So maraming salamat po. Hindi ko lang na-vlog kanina yung pagkain namin. Tapos yun, bukas siguro kan makapraso na lang may titira doon hanggang sa makalaway eh, matapos sana para bago magbagong taon maparoto. Ang mapa-stable para masalang ano. Kape po tayo mga katongs. Ayan o. Kape tinapay. Shoutout po kay Tita Cora. Maraming salamat po. At kay Sir Adrian, kay Sir Joji, kay Sir Peter. Merry Christmas po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang muna ang ating simpleng vlog. Sana nagustuhan niyo po. Ano? Pasensya na kayo at medyo kwan yung vlog natin ngayon.